Hello mga idol, magandang araw sa inyong lahat. Lalo na sa mga solid nating supporters dyan. 9,493 followers na nga pala tayo mga idol. Salamat sa pagpatuloy na pagsuporta sa ating Facebook page at YouTube channel. So ayun mga idol, ang oras natin ngayon is 4:45 na ng hapon. Nandito tayo ngayon sa Tigbalabag area ng Zamboanga City. Gusto ko lang ipakita sa inyo at i-update sa inyo yung ginagawang kalsada dito. Balita ko, ina-asphalt na daw nila. Tara, titingnan natin. So ayun mga idol, nakikita ko na yung asphalt na ginagawa nila. Napaka-smooth, maganda naman. Napakaganda. Ayun mga idol, hihinto muna tayo dito kasi pinahinto tayo ng flagman. Siguro may dadaan sa dito sa kabila papunta dito. Isang lane lang kasi ginamit nila kasi yung isang lane ginagawa pa, ina-asphalt pa nila. So ayun, huminto muna tayo dito. Ayun mga idol, pinapasok na tayo ng flagman. So tara, titingnan natin kung gaano na ba kataas yung na-asphalt nila at kung saan na ba umabot yung asphalt. Tara, silipin natin.
So hanggang dito lang muna mga idol yung vlog natin for today. Sana nagustuhan nyo ang video na to. At sana mga idol, huwag nyo kalimutan i-like and i-follow ang Facebook page natin. So ayun mga idol, hanggang dito na lang tayo and thank you for watching.